So ito yung tuturo ko sa inyo mga master, kung paano tayo mag-adjust ng T X V or thermostatic expansion valve. So ito yung gas reading natin, three twenty-five charge pressure. Tapos yung suction pressure natin is forty-two. Tapos tingnan nyo yung T X V. Ayan. Diba? So ngayon, i-adjust natin yung T X V para makuha natin yung tamang subcooling at saka superheat nitong isang aircon. Para lang mapagana natin kahit ilang araw habang nag-aantay tayo ng parts or bagong T X V. So tara, ganito yan. So ito yung bubuksan natin mga master. So ngayon, kapag clockwise mga master, ibig sabihin magiging high superheat dahil nga sasara siya or liliit yung opening valve niya sa loob. So kapag counterclockwise naman, mag-low superheat dahil nga lalaki yung opening valve niya sa loob. Okay? Or magbubukas yung ano, valve niya sa loob. Okay? So ang gagawin natin, counterclockwise. So ganito. So tingnan nyo, nagyayelo. So adjustan natin. Yan. Mga tatlong ikot lang mga master. Tapos silbara natin. Yan. So tatlong ikot mga master. So ayan o. So natunaw na mga master. Diba? So ito talagang may problema. So ganun lang mag-adjust mga master ng T X V. So tatlong ikot. Ayan. Natunaw na. So gas reading natin. Ayan mga master oh. sixty-seven and then two ninety. Okay? So two ninety mga master and then sixty-seven. Okay. Pwede na yan. So yun. Ganun lang mag-adjust ng T X V mga master. Ayan oh. Wala nang yelo. So nag-adjust lang tayo ng tatlong ikot. Yun, tumama na yung ano natin. Pwede na yan. Temporary. So ganun lang pag-adjust ng T X V mga master para makuha mo yung tamang subcooling at saka superheat habang mag-aantay ka pa ng bagong pamalit na T X V. Okay.